Ito na mga idol, sixty up road bike, no? Last four laps. Ito, abangan natin yung sinong pupwes dito sa mga may edad natin, no? Mga six senior natin. Last, mga idol, last three laps na sa senior natin, last three laps.
At saka si San Miguel.
Ito mga idol, last two laps. Last two laps sa mga senior, last two laps. Ito mga idol, uh, ito na, last laps na sa sixty up road bike natin, no? Ayan, abangan natin mga idol kung sino ang sarimatian ng pupwes dito, no? Sa sixty up road bike. Ay mga idol, sino kayang pupwesto dito mga idol sa sixty up road bike rematihan? Ito na. Sino kaya ang pupwesto? Yun, oh. Si idol ko ba? Ayan guys, mga idol. Ayan, tapos na rin yung ano natin, uh, sixty up road bike na. Ang ganda ng rematihan itong mga senior natin.